Ito. Yan.
Hi! Gasombrero muna.
Papakita ko sa inyo yung mismong kabuuhan nitong Payanas na view deck. Pagdating nyo pa lang dito, ito na kagad ang bubungad sa inyo. Napakagandang tanawin. Napaka-solid. Ayan, bali, hanggang dito from National Road, siya ay 6 kilometers simula sa National Road. Anong barangay yun?
Payanas.
Yan, simula sa Payanas ba yung barangay?
Buangan.
Yan, simula sa Buangan is 6 kilometers siya. So, mas maganda kung mag-motor. Yan. Ito, napakaganda ng lugar, makikita nyo naman. Sobrang sulit na sulit. At meron dito ang itaas. Ito. Pakita ko sa inyo yung taas at meron din siyang view deck. Ayan. So, akyatin natin talaga. Talagang view deck to eh. Akyatin natin ang deck at na makita natin ang view. Ayan. Pag nasa itaas ka, eto naman ang makikita mo. Ah, yan, mga muka na yan ang <laughs> makikita mo.
Hi!
Yan, si Paul, medyo naalala niya yung chicks niya. Nalulungkot siya ngayon.
Huwag ka nang malungkot.
Napakaganda. Kita din dito yung Torrijos Stadium.
Ayun oh. Yun. There, over there.
Yan ang stadium ng Torrijos. O yan, oh, kitang-kita dito. At dito nyo din makikita yan niya, Malindig. Kitang-kita dito ang Malindig at ang ganda ng dagat ng Torrijos. Ayan oh, kita pa ata dito ang White Beach oh. Saan dito yung White Beach?
Hello!
Ayan, eto bayan na to, bayan ng Torrijos. Kita na. Yun yung dulo ata ang White Beach, kita din dito. Ayan, kita mo naman nagpa-picture yan.
Ay, saan?
Pogi-pogi niyan. Ayan, oh, ay picturean daw naman muna. Oh, hala, siya daw naman ang mauuna. Hala, picture eh, oh. Eh, ang nakangiti ay naga-picture. So, ay gulping galing na naga-picture siya, natawa. At si Paul naman, nangiti, eh, parang nakadali rin na iya. Ah, ayos. Ay, sos naman. Aba, ay siya na naman na-picture. At ako naman ang madali niyan. Oh, kita mo naman ang mga kuha ko dyan. Oh, wala na.
Ano ba, Paul? Ay.
Ubos na, memory full. Ang ano, memory card full.
Ay, memory card po. Tara na.
Kain na muna kita.
Hindi na lang. Pumasok pa yung atin.
Oh, dalian na natin ang ating baon. Oh, may Shanghai. At syempre, yung manok na pinulahan. Ha! Talaga naman yung Shanghai nauna na kagad ni Paul. Oh.
Ba't inalis mo yung din natin?
Ering isa hindi pa makakain. Gusto niya picturean pa muna. Yung ayo, kainan na. Wala nang imikan yan. Oh. Ha!
Ay ako ay kaunti lang kinain ko ay diet ako dyan. Oh. Kaya sila na lang na video ang kwat oh. Sila ay nakain ay ako ay diet. Baka kasi ako'y tumaba. Kaya ako hindi gaanong nagpakakain-kain. Ay nako, baka tumaba kayo.
Kaya pag nakasama mo sa mga birthdayhan, ay nako, pag atak wala tayo isang kilong manok na ay
May nakakaligtas sa putok ng bulkan pero sa putok ng tiyan ay wala.
Klase na yun.
Dahan-dahan lang kayo dyan. At pagkatapos na pagkatapos ninyo, <laughs> kita'y mauwi na kagad. Ay sus, tama-tama yan kahit mabilis ang takbo ay at least ay busog.
Ayan mga boss, pauwi na tayo kasama natin. Ayan. Uwi na, hindi na masaya.